makita gyud nimo sa mga kuko pa lang at asa ka lugay na ni wala malimpyuhan so karon good good session na pud mga kakudkod another day another good good na sad another good good story na pud ta mga kakudkod so kanhi mga kakudkod Kanina, taon-taon, na gyudney, wala daw nakapalimpyo si customer mga kakudkod then tanaw tag asa ka mga kuko nya naggahi na pud ni mga dry skin sa kilid-kilid pero kani nga kuan mga kakudkod kumagko niya medyo dili ra ni kanang para nako kaya kayo challenging kay dali lang man mga dry skin ni kuyog na pag kahig na to. then dili ra po kayo ni laong dapita pero satisfying gaya po kay tungod sa kanang makita ni nga ang transformation aning nga kukugikan gikan sa hugaw kitag as na kayo ang kuko ngadto sa limpyo o presentable na tanaw mga food code so mauni mga kakod ni hinay, hinay na taguha sa mga dry skin bungkalo na nato sila para matangtang mawa ang katulong na gibati ni customer kani nga side dapita mga kakod ko nga side niya yama ni daghan og dry skin pero laban lagi hapon mga kakudkod nakuha lagi hapon nato ni mga dry skin nga nagdaog discomfort niya kani si customer mga kakudkod nindot kani siya kuko mga kakudkod kay baga mo dyan ko ng ganahan nga kuko mga kakudkod masuwi at yung mga baga nga kuko kay masa baga nga kuko magugay pwede ni mo patas un unlike aning sa ako ang kuko nga nipis ra niya kumataas sa makrakda dayon So that's it mga kakudkod. Kung ganahan pa mo makakita o mga satisfying good session, don't forget to follow, like, and share para updated pa mo sa akong mga satisfying kudkod videos mga kakudkod. Tiwasa o tanaw mga kakudkod hantun sa katapusan na nga video para makita ninyo kung unsa kanindot ang transformation na aling ako ko. Thanks for watching!